Lang.
Ito kami ngayon sa PalaJuan. Kamot kati lang kami dito ngayon. Kahit na binabaha, basta makapag-fishing. <laughs> Yan. Mga kasama ko.
Is on, master.
Diyan kami sa likod ng bundok na yan, oh.
Para natin dito konti.
Ano ba ito pupunta natin? Treasure hunting ba ito o fishing? Naghahanap yata kayo ng Yamashita eh. Ha? Yung may edad na parang hindi napapagod ah. Kami tahingal na. Ha?
Wait lang.
Ito baka hindi na makapishing kami.
Grabe itong spot nyo ah.
Ito hindi basta-basta.
Mga makakadalawang Skyflakes ako bago makarating doon ah. Ito na. Kikita ko na yung liwanag. Ha? Mukhang sa tagal namin nakatae ka na dito ah. Ayan na yung view. Kung binangka na lang natin papunta dito. Kaya Jom, magkano yung bangka?
Mahal din kasi. one hundred ten thousand. May
Pababae na naman kami nito. Tapos na yung akyatan, pagbalik na naman mamaya. Yun. Dito na kami sa spot. Grabe. Kung nakikita niyo yung bundok kanina na inakyat namin. Dito na kami sa baba nun. May bahay din dito, isa. Gamit natin ngayon, popper. Yung braided line natin, forty pounds. At sixty pounds naman yung ating leader line. Naka-Ryobi tayo na reel, six thousand series. forty-five pounds na popper. Naka-Yuluwa tayo na eight feet. Naka-medium light tayo. Hagis tayo dito banda. Tara. So gamit natin ngayon jig po na twenty grams. Hindi natin na videoan. Kalimutan ko mag-video guys. Kadali tayo na ano. Ganda ng tama oh. Laki. Kalahating kilo guys. Tawag sa isda na to, kalimutan ko. Hanap tayo ng malagyan. Ah, sayang. Palit tayo ng ultra guys. Grabing alon. Palit tayo ng Q L. Pero pwede naman to siya pang medium. three thousand naman to eh. Palit tayo ng maliit kasi. Maliliit lang na lure gamitin natin.
Yung nangawil ka lang dito sa ano? <laughs> Yung nangawil ka lang dito na may may birthday yan pa. <laughs> Nakalibre tuloy.
Malaki na kukuha.
Lechon, no?
Ah, laki ng huli natin.
Saglit lang yun, sinay. Apo, apo, salamat po. Thank you po. Ang bait ng mga tao dito. <laughs> Nakain pa kami. Nakadali pa ng lechon. <laughs> Ano lang yan siya? one thousand calories lang yan siya per day. Yun guys, kain tayo guys sa birthday yan.
Kuya, happy birthday po. Thank you.
Okay. Yeah, thank you, thank you. Salamat. Ingat din kayo. Thank you. Okay. Salamat. Guys, thank you. Ayun, salamat. Busog, grabe, lechon. Yung huli namin, yung huli namin, tag-isa piraso dalawa. Tapos taga-lechon pa tayo. <laughs> Ayun, thank you sa mga tao dito, mababait. Ayan. So, ito yung huli natin. Ayan. Medyo maalon kasi. Ah, kunti lang. Ha?
Parang mga baril kasi dala natin, parang takot sila.
<laughs> Mukhang mga